So quick tour muna tayo dito guys, dito sa bagong pasyalan sa Milagros, Masbate. Actually, ito ang Acean River Villas sa Barangay Tawad, Milagros. So unang-una, makikita natin dito, ito yung main attraction talaga dito, ay yung kanilang swimming pool area. Pero bago yon, gusto ko muna sa inyo ipakita yung kanilang uh, mga rates dito. Para sa entrance fee, kung gusto nyo mag day tour, from six A M to six P M ay one hundred pesos po. Tapos fifty pesos naman para sa mga four to eleven years old. Tapos three years old below ay libre. Tapos meron din pala sila ditong night swimming. six P M to six A M, adult one fifty, four to eleven years old ay one hundred pesos po. Tapos ito po yung kanilang mga accommodation. So meron sila ditong Kubo Cottage, nagkakahalaga ho ng five hundred pesos. Merong corkage fee, five hundred pesos. Pwede ho mag-tent, pitching, one hundred fifty pesos. Tables and chairs, two hundred pesos. May piso wifi ho sila dito, kaya no problem po kung gusto nyo po mag-connect sa internet. Tapos nagpaparenta ho din sila ng video okay for only one thousand pesos. Tapos ang parking space naman ay libre. Para po sa mga rules and regulations, ito po guys, tingnan nyo na lang. Yan, hanggang baba. At oo nga pala guys, dito po sa Acean River Villas, every Saturday ay meron ho ditong live band. Every Saturday po ito. Tapos kung makikita nyo, malawak yung area, tsaka maganda at nature talaga ang vibes. Okay? Yan yung pala yung mga kubo-kubo nila. Yan yung accommodation nila, tapos meron pa doon. At oo nga pala guys, meron din po sila ditong coffee shop. Yan, andun po sa area na yon. Meron sila dyang mga coffee, mapa-hot man in cold, mga soda, mga smoothies, shake. Tapos may mga something na makakain rin at iba pa. Tapos ito talaga guys, ang attraction dito, yung kanilang swimming pool. Halika kayo, pasok kayo. Wow! Meron ditong uh, pool area na parang jacuzzi style. Bumubula. Kung makikita nyo guys, dito po, eh, may upuan. So maganda lang ho dyan, parang magbabad-babad lang. Pero kung gusto nyo talaga mag-swimming, ay dito ho talaga kayo maliligo. Yan. Sarap maligo, no? Wow. Parang gusto ko maligo. <laughs> Kasi wala tayong dalang, dalang damit. Pero next time na guys, pagbalik natin, maliligo tayo dito. Guys, yung kanilang swimming pool, malaki. Dito sa area na to, makikita natin, ito yung river. Yan. Ang maganda guys, kapag nagsiswimming kayo dito, parang ano eh, yung background nyo, dire-diretso papunta sa river. Maganda tingnan, lalo na kapag nandun yung angle ng camera, talagang dire-diretso papunta dito. Yan oh, may tubig. Yan yung river. Kaya pala siya tinawag na river dun sa pangalan niya na Acean River Villas, dahil may river nga dito.
Wow. Nagustuhan ko rin pala guys na meron silang ganito. Sa mga gusto ng uh, mag-relax, yan, mag-sunbathing. Ito na yung in-order pala natin guys na smoothie. Banana. Tikman natin yan.
The perfect bite.
<laughs> Wow. Mm. Nice. Actually guys, bago pa man ito ginawa, itong lugar na ito ay nakapag-vlog na ako dito. Pero ngayon, tingnan nyo naman, unti-unting natatapos na. Baka malay nyo in the future, isa ito sa mga kilala na at uh, sikat na pasyalan dito sa munisipalidad ng Milagros, Masbate. Kaya sa mga nanonood dyan, kung gusto nyo maligo sa swimming pool, ay puntahan nyo lamang po itong Acean River Villas. Tahimik ang lugar, maganda, may mga food, libre yung parking area, pang nature talaga ang vibes. Talagang kung gusto mo nga mag-relax, puntahan mo itong Acean River Villas. Wow! Sarap din pala na itong kanilang banana smoothie. Tamang-tama habang nagre-relax. <laughs>